Problema ng ilan nating kababayan na hindi matunton ang puntod ng yumao nilang mahal sa buhay ngayong undas. May ulat si Victoria Tulad. Victoria?
Cedric, bagaman nagbabadya ang ulan, patuloy pa rin ang pagdating ng mga dumadalaw sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Ang problema nga ng iba, lalo na yung ilang taon nang hindi nakadadalaw, hindi nila mahanap ang puntod ng mahal sa buhay. Pero maaari namang pumunta sa tanggapan ng sementeryo para mabigyan ng mapa. Ang mga may sasakyan ay papasok sa Gate two at lalabas sa Gate one. Ang mga naglalakad naman ay sa Gate one papasok. Sa mga papunta pa lang po, huwag na kayong magdala ng alagang hayop dahil ipinagbabawal. Isang aso nga ang ipinaiwan sa gate kanina at babalikan na lang daw ng amo. Kinukumpiska rin ang mga lighter, sigarilyo at patalim. Pero ang napansin natin, ilan sa mga nagtayo ng stall sa loob ng Loyola Memorial Park ay nagbebenta naman ng sigarilyo at hindi nasisita. Sabi ng namamahala sa sementeryo, sampung libong katao ang inaasahang dadalaw ngayong araw. Dahil may pasok na bukas, ay tiyak daw na kaunti na lang ang bibisita. Sa mga may katanungan, maaari pong tumawag sa pamunuan ng Loyola Memorial Park sa numerong nine four one, three one nine six. At yan muna ang latest. Balik sa'yo, Cedric.
Maraming salamat, Victoria Tulad.